Si Doktor Jose Rizal ay isang henyo, makata, at pambansang bayani ng Pilipinas. Ngunit bago niya narating ang kanyang tagumpay, siya ay isang simpleng batang may pangarap at ang lahat ng iyon ay nagsimula sa kanyang edukasyon sa Maynila. Noong siya ay labindalawang taong gulang, nagpasya ang kanyang pamilya na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Maynila. Ngunit tutol dito ang kanyang inang si Doña Teodora dahil sa takot na baka masaktan si Jose, lalo na matapos ang trahedyang sinapit ng tatlong paring Gomburza. Sa kabila nito, sumailalim si Jose sa pagsusulit sa Ateneo Municipal noong Hunyo diyes, isang libo walong raan pitumpu't dalawa. Dahil sa kanyang maliit na pangangatawan at murang edad, muntik na siyang hindi matanggap. Ngunit sa tulong ni Padre Manuel Ceres Burgos, siya ay opisyal na naging estudyante. Sa Ateneo, agad niyang pinatunayan ang kanyang katalinuhan. Kahit inilagay siya sa pinakamababang pangkat dahil sa kakulangan niya sa Espanyol, mabilis niyang nakuha ang respeto ng kanyang mga guro at kaklase. Sa loob lamang ng isang buwan, siya na ang naging emperador ng kaniyang grupo, ang Carthaginians. Mahilig si Jose sa sining, musika at pagbabasa. Natutunan niya ang Latin, matematika at iba pang asignatura sa tulong ng kanyang guro na si Padre Francisco Paula Sanchez. Sa kanyang unang taon sa Ateneo, hindi man siya nanalo ng unang gantimpala, nagpursige siyang pagbutihin ang kanyang sarili. Sa sumunod na mga taon, lalo siyang naging aktibo sa iba't ibang samahan tulad ng Congregacion de Maria at Los Compañeros de Jehu. Isa rin siyang magaling na manunulat at lider ng Literary Academy. Noong siya ay labinlimang taong gulang, nagtapos siya sa Ateneo na may mataas na karangalan, isang patunay ng kanyang talino at pagsusumikap. Ngunit sa kabila ng tagumpay, nalungkot siya dahil kailangan na niyang iwan ang paaralan at harapin ang mas malaking mundo. Ang edukasyon ni Jose Rizal sa Maynila ay hindi lamang tungkol sa akademikong talino, kundi pati na rin sa disiplina, determinasyon, at pagmamahal sa bayan. Mga katangiang kanyang dinala hanggang sa kanyang pagiging bayani.